Magkape. So, pag-usapan lang natin, may nakita kasi akong comment at hindi ko na siya mahanap ulit. Akala ko na screenshot ko nung nabasa ko. Siguro mahina internet ko. Pero natuwa lang ako kasi na ano niya, na napansin niya na bakit daw ngayon yung mga ritual ay palaki ng palaki. Sagutin natin. Parang interesting kasi. <clears throat> Dati talaga noon, ang ritual at paglagay ng paso sa kanang kamay ay sigarilyo lang, paso ng sigarilyo. At hindi lang siya basta sigarilyo. Marlboro. <laughs> Kaya pwede natin masabi na sumikat ang Marlboro dahil sa dami ng Akrho. Hindi password yun ah. <laughs> Balik tayo doon. Ang pang-ritual talaga ay sigarilyo. Paso lang ng sigarilyo. Kung ilang bilang yon, alam nyo yon kung ilan yung bilang nun. So, habang tumatagal, nag-evolve yun, ginawa nating, o ginawa ng Alpha Kappa Rho na 25. So, kung makikita nyo, yung iba nun nagre-ritual ay 25 lang. Yung may paru-paro. Kung naabutan nyo yon, alam nyo na kung ilang taon na kayo. <laughs> Tapos, hanggang sa tumatagal tayo, tumatagal tayo, palaki ng palaki yung pinapaso o ginagamit na pang-ritual. Ito yung sa ngayon ay gumagamit sila ng piso na. So medyo malaki sa 25, mas maliit lang sila sa 50 centimos. Sa mga nakakaalam ng 50 centimos niyan, yung <clears throat> may agila pa. So yun yung ginagamit na pampaso ngayon, yung latest na piso ngayon. Pero kung talagang magbabacktrack tayo, sigarilyo lang. Kaya kung makikita nyo, yung iba na mga seniority, ang paso nila ay nag-fade. Kasi hanggang ano lang sila, first degree born. O, pag ginamitan mo sila ng Ginamitan mo na siya ng barya, umaabot to ng 3 to 5 degree burn. Kaya yung iba dyan, kung makikita nyo, talagang nagnanaknak, nagnanana, at ang tagal maghilom. So, siguro yun yung kinakatakutan o kinakabahan ng iba. Pero dapat talaga yung burn kasi ay maximum lang siguro hanggang third degree burn. Pero kung maaari, first degree burn lang. Kasi meron tayong mga skin type na hindi natin maiiwasan. Meron dyan yung nagkikiloid. Dahil patagal ng patagal na tayo, at isa sa rason, ang mahal-mahal na ngayon ng Marlboro. <laughs> So siguro dahil yun sa pagmahal ng sigarilyo ng Marlboro, kaya nag-evolve sa barya. <laughs> So, yun lang, naalala ko na. Salamat sa mga senyores natin na nagbibigay komento dito sa aking mga video. Saludo po sa inyo, mahigpit na pagkamay. At salamat kung nare-recognize nyo yung aking statement o yung mga sinasabi sa inyo na may punto o tama o sa iba naman ay mali. Ayos lang yon. May kanya-kanya tayong paniniwala at may kanya-kanya tayong pagkakaunawa. So palitan lang po tayo ng mga pananaw, paniniwala at kuro-kuro. So, magkakaiba tayong chapter, magkakaibang munisipalidad, magkakaiba tayong probinsya. So, dahil nga mahina or wala pa tayo doon ng mga proper channeling ng katuruan ng ating kapatiran, kaya doon tayo nagkakaiba-iba. Kaya yun nga dapat ay respetuhin natin kung ano yung kinuwento nila na kung taga Zamboanga, Malaysia sila at taga rito tayo sa Luzon. Kinuwento nila dito at iba sa nakasanayan natin, huwag natin ki-questionin. Mali yun. Kung ano man yung kinuwento nila, tanggapin natin dahil hindi tayo nandoon sa lugar nila at hindi rin sila nandito sa lugar natin. Again, inuulit ko, dahil nga wala tayong proper channeling ng kaalaman katuruan, kaya magkakaiba-iba tayo ng tradisyon and paniniwala. Kaya napaka-importante yung CBL. Yung CBL ang magiging pattern natin para hindi na tayo magkakaiba-iba ng paniniwala, ng do's and don'ts, at step by step, at yung mga obligation, rules and regulation, ayun, may pattern tayo. Kung may idadagdag man tayo doon o may iibahin ng konti, Eh, hindi tayo nagkakalayo. Kumbaga, may kaibahan man dahil sa ating kultura, tradisyon, eh, konti na lang. Ayan. So, yun yung kahalagahan ng ating constitution and bylaws. Meron tayong batas. So, yun lang. Hanggang dito lang ang aking video. Muli, maraming maraming salamat sa mga nanonood ng ating mga video at sa mga senyores na ating nakakasama sa comment section. Nababasa ko po yung inyong mga comment. Maraming maraming salamat. At ingat kayo lagi. Maging positibo. Ipakita mong araw mo ito. Peace! Long live, mga kapatid.